Yan ang kapatid ko, hirap na hirap na dadalo kami sa birthday ng aking apo. Dito kami sa McDo Letre, mga kapaksiw. Yes, dito na lang. Doon na lang si Kuya Junior. Nak, diyan na lang si Nak. Ayan. Doon na lang, dong. Parang hindi masyadong expose. Kuya John, doon ka, oh. Yan, dito upo. Coco, alis ka dyan, be. Tito mo dyan. <laughs> Ge, laro lang. Alis dyan ka, alalayan mo si tito mo. Yes, mga kapaksiw, ayan na, ah. Yeah. <laughs> Yan ang mga gala. Nakarating din sa wakas. Ayan, upo ka dyan, Kuya John. Okay. Ayan, nakarating din kami sa wakas. Thank you very much, Panginoon. Nandito kami sa McDo Letre. Parang dadalo kami sa aming birthday ng aming bunsong apo na si Krypton Miguel. Yes, mga kapaksiw, ah. Andito kami ngayon sa McDo. Tingnan mo, mga kapaksiw. Wala pa dito yung celebrant, pero nandito na kami. Yan. Yan ang mga visitors namin, isa-isa pa lang. Ayan lang, wala pa rito yung aming celebrant. Wala pa dito yung apo ko. Akala ko nandito na. Ayan, mga kapaksiw, hi!
Hello po!
Nandito na yung mga bisita namin iba, pero di ko alam kung nasaan yung celebrant namin eh.
Hindi na kami dumaan sa kanila.
Ayan, parating na lahat yung ating mga celebrant. Aray ko! Yes! Mga kapaksiw, andito yung aking anak. Yeah, welcome! Welcome! Junior. Ayan, yung kapatid ko naka-yellow, oh. Takot pumasok sa mga close na mga lugar. Kaya lang, ayan. Mangyayari talaga ito ngayon, mga kapaksiw. Maganda yung labanan ngayon. Tingnan natin kung talagang saan siya lulugar. Doon ba sa malapit sa pintuan or ano, ayan. Ay, wag mo galawin. Ayan ang anak ko. Ayan, huwag mo galawin, be. Yes, nagsidatingan na, mga kapaksiw, yung ating mga bisita. Yung aming mga bisita, wow, mayroon kami isang bisita pang, ayan. Hindi na mabilang. Okay, come lang. Come lang, come. Hi. Saan kayo? Ilan ba tayo? Para kang tumboy na ka. Para ka tumboy.
Nakaalis na daw siya.
Sino? O, ba't nahuli siya? Sabi niya sa akin, mauna siya. O, bakit tayo nauna? Ay, mga kapaksiw, nauna pa kami sa anak ko. <laughs> Ayan ha, ayan.